Hi guys, kumusta? Oh, naa ta karon oh, tan-awan ninyong saging. Ang kaning saging susama ra ni sa ato ang mga tao. Pareha ta tao, pareha ta gihimos Ginoo, pero lahi-lahi sila abilidad. Oh, saging green, nahinog. Tapos naa pod tay saging nga uh, kalimot gyud ko ani nga saging, naa pod ani, naa pod ani. Naa pa gyud tay ipakita sa inyo ha mga guys. Tan-awan ninyo dire guys oh. Kinahanglan gid nato ni i-arrange. I-arrange nato kay agoy nangaunsa naman ni oy. Sa kabisi bitaw kay nako guys, ganina gikan ko nagbayad og kuryente, pertigyong taas ag linya. Dabi karon kay wala man lagi tay masugo, so kita lang gyud. Agwanta-agwanta lang ta ani ginagmay, naatay kanang kuan oh, mga sibuyas, naatay mga utan diha, kamuti, naatay kamuti dire, mga saging. Ato ra ning i-arrange kay nabungkag man gud ni kay sa una gapilion ako og asang hinog, asang hilaw na mabungkag, unya mag-arrange na sad ta. Salamat, thank you Lord sa grasya. Kani hinog na ni, magluto ta karon ani, magprito ta. Unya daw bi karon kay kani pod ning lutya, lami biya kay ni utanon, nag-utan bitaw ko ani. Ako bitawng gi basoy sagulan dayog talong, mga dahon-dahon, aperting lamia oy, plus naa pay kalabasa. Bagong blessing ni guys, gihatod ni ganina. O tan-awa ni dire, naa pa gyud ni dire ang butangan na namog tubig kay piot kaayo lagi ning among kusina. No? So hopefully puhon makabalay ta guys, luagon gyud na akong kusina kay mao gyud ning kusina pinakaimportante, labi nag naay mga parte-parte ana ang kusina gyud perting punoa. Nagready na daay ta daan og it, uh, isda nga ato ang lutoon, pirito ni panihapon. Naa nang nilungag nato oh. O naarang nilungag nato, luto na ni, ato na ning patyon panihapon nato. Prepare na ning mantika, pero kani ako pa ning ipa kuan unya. Balhin nato nagbutang kay naa man tong mga breadcrumbs kay giprito ko, prituhan nako na ganina og kanang shrimps. So diring dapita naa tay itlog o tan-awa gani ninyo ni o wala pa gyud tawo na arrange no, kay kini laging naatas kusina, naatas balay, daghan sad kag asikasuhon. Apag gyud ko'y tinambunan dire o kani virgin coconut oil ni, trabahoso na sad ni. Trabahoon pa nato ni ugma katong gahapon unang adlaw mao pa ni akong trabaho. So perti gyud akong bisiha diri sa balay guys. Ganina sa nag-adto ko ko nagpalit ko ani oh. Kana bitaw ang gamitin sa tambal, mag-inom sad ta ani, mag-maintain ta ani kay makatabang ni sa atong kidney. So mao ra to guys, nag-share lang ko sa ganap karon diri sa balay nga daghan gyud tag bulhatonon. Unya kanang hinahinay lang pud ta kay ma-arrange man ta nato na ganina ang problema o dili problema. Ang gibuhat nako, nag-rest pud ko, natulog pud to kay kinahanglan gyud ang katulog nato kay kaning trabaho sa balay di man mahuman. Pero kung matulog ta, aw makahatag gyud og sus- sustansya sa atong lawas, makahatag og kabaskog. So mao ra to guys, thank you for watching. Share share lang ko diri sa balay kung unsay ganap diri.